Kuha muna tayo ng update mula dyan sa Senado dahil uh, yung umano'y illegal na bilyon-bilyong insertion sa twenty twenty-five national budget ay posibleng hindi na bago para kay dating Executive Secretary Lucas Bersamin. Ayon yan kay Senator Panfilo Lacson. May balita dyan si Bombo J C Galvez.
Posibleng hindi na bago kay dating Executive Secretary Lucas Bersamin ang umano'y ilegal na bilyon-bilyong insertions sa twenty twenty-five General Appropriations Act matapos umanong ipahiwatig nito na sila na ang bahalang mamahala ng fifty-two billion pesos ayon kay Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Sa plenary deliberations ng Senado para sa twenty twenty-six national budget, sinabi ni Lacson na ipinaalam sa kanya ni dating Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo na pinayuhan umano siya ng nagbitiw na Education Undersecretary Trygve Olaivar na huwag talakayin kay dating Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan ang detalye hinggil sa fifty-two billion pesos mula sa eighty-one billion pesos na pondo ng Department of Public Works and Highways. Ang eighty-one billion pesos ay umano'y bahagi ng one hundred billion pesos na sa twenty twenty-five national budget. At sa eighty-one billion pesos, fifty-two billion pesos ang hinawakan ni Bernardo, habang ang natitirang halaga ay pinamahagi umano sa ibang ahensya. Ibinunyag din ni Lacson na humingi ng payo sa kanya si Bernardo matapos ang revelasyon ni dating Congressman Zaldy Co na nag-uugnay kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa one hundred billion pesos na insertion. Pinayuhan umano ni Lacson si Bernardo na isulat ng kanyang mga salaysay at sisiguraduhin niyang makararating ito sa Pangulo at posible rin umanong itong nag-ugat ng cabinet revamp at courtesy resignations sa administrasyon, kabilang na si Bersamin. Sa kabila ng kontrobersya, iginiit ni Lacson na hindi sangkot ang Pangulo sa umano'y anomalya. Anya, kung talagang nagmaniobra si Marcos ng bilyon-bilyong insertions, hindi niya ito i-veto.
Sinabi niya na si Trygve Olaivar prevented him from disclosing details on the fifty-two billion to Secretary Bonoan. Ayaw pasabi raw, Mister President. Tapos, sinabihan siya ni Usec Trygve Olaivar na si Secretary Bonoan asked Executive Secretary Bersamin several times, sino ba magpapacilitate itong fifty-two billion? Of course, isasama sa BICAM, paano ito re-release? Sino magpapacilitate? Ang sagot ni, Secret, ni uh, E S Bersamin sa kanya, we will take care of it. Sila na raw ang bahala kung paano ayusin yung fifty-two billion. Now, I'm not defending the President, Mister Uh, Mister President. But you know, in fairness to him, yung list of projects, yung one hundred billion, initially naka-F L R lahat yun eh. Pinapatrack ko ngayon sa aking staff kung ilan yung na-release out of the items on F L R or P S A R O for issuance of S A R O.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.